What's up mga friends? Good afternoon. It's 5:45 na. Ngayon lang ako nagbukas ng cellphone. Ayan, naulan na naman. Kanina po kasi panay ang ulan, kaya di ako nag-video. Ayan, kumusta kayo mga friends? Medyo masakit ang katawan ko ngayon. Pagod sa trabaho. Kaya may sugat. Ayan. Maambo na naman at lumalakas yung hangin. Abala kanina yung ulan. Ayan. So it's our day 2 here, no? Sa Bahay Kubo. At pangalawang gabi ngayon ng pagtulog ko dito. Right? Welcome back muli sa aking munting channel mga friends. Joemar Ken's Vlogs po yan. Baka pwedeng pa-subscribe na rin po, no? Yan. Para nababasa na ako dito. Alright, papakita ko lang sa inyo saglit yung accomplish ko ngayong araw na ito. Kasi yun talaga yung sadya ko ngayon sa araw na ito. At yung pagpunta ko dito ay para malinis, no? Tanggal yung mga damo. Right? At ayan na mga friends, yung nalinis ko na. Yan. Yun dyan. Nakapagtanim na rin ako. Yan, dalawang plat na yan. Hindi nga lang napuno. Isang plat ng alugbate. Yan. Tapos yung isang plat, talbos ng kamote. Alright. So yung sa gilid na yun, yung ampalaya natin. Sinda mo na yan. Hindi ko pa natapon sa labas ng bakod. Yan. Maulan kasi. Hindi ako lumabas. So hindi ko natapos yung pagtatanggal ng mga damo. Yan pa natitira. Sana bukas matapos ko na yan. Para next na gagawin ko ay mag-ayos ng bakod. Kasi sira na doon. Accomplish ko ngayong araw na to. Punta tayo sa ating kusina. Oh, kumukulo na.
At yan po ang kasalukuyang sitwasyon namin dito, no, sa bundok. Ay yung mga kagamitan namin dito. Ayan, ready na kami para maghapunan. Yan, sa mama nag-ano pa, oh. Sisibak ng gatong. <laughs> Alright mga friends, kami ay kakain na maya-maya lang para mas maagang makapagpahinga. Maaga ditong natutulog mga friends sa bundok, walang ibang libangan eh.